Okay guys, bali umabot na ng halos mga dalawang araw na uh, <clears throat> yung ibinalance natin na thirty-two seven hundred, uh, i-ano na natin, i-assemble na natin. Tapos uh, para magawa na natin. Bali labing-anim na thirty-two seven hundred ito yung ginawa natin, yung spot weld natin. Uh, binalance natin siya ngayon, balance, uh, parallel. Bali naka sixteen parallel to, sixteen P. Ngayon, uh, pangatlong araw na halos eh. Kulang, mga dalawang araw pa lang mahigit, ganun. Ngayon, bibiyakin ulit natin to. Tatanggalin na natin. <clears throat> Ayan. Kuha na natin ang voltahe. Kung ano na voltahe niya ngayon. Yung dalawang araw na mahigit na yon, tingnan natin kung ano voltahe. three point three four seven yung voltahe niya ngayon. Uh, tingin ko naman lahat yan pare-parehas. Yan ay kakalasin na natin to. Ito lang ang hirap pagka yung flat, yung ano, flat yung yung gamit natin na battery, hindi yung screw. Kasi yung screw, mas madali yung screw, madaling i-balance, madaling i yan, ito mahirap. Kailangan mo pang kalasin ng masisira na yung gamit mong tabing wire. Hindi kagaya pagka naka-screw type. Mayroon kasi talaga mga naka-screw type. Ayan na, ito. Ito screw type to. Ayan. Mas ma mas madali sana kung ganito eh. Mas madali sana kung ganito. Ayan. Ito kasi flat. Ayan, kung papansin niyo, wala siyang screw. Ayan. Ayan, wala dito. Walang screw. Ito thirty-two six fifty to. Uh, ito thirty-two seven hundred. Brand new rin to. Brand new yung thirty-two seven hundred na yan.
Yan. Ganun din sa kabila. Tanggalin din natin. Ito yung ginawa natin ng isang gabi. Oh, sira na ah. Dahil dun sa pagkaka-welding natin, pagkaka-spot weld natin. Yan. Dahil naka-parallel lang naman siya nung ginawa natin. Testing tayo. three point three four nine. Okay lang kahit nakabaliktad yung negative positive. Hindi naman yan maselan. three point three four nine. Ayan guys. Bali, ito na lahat yung na-balance natin. Nakita naman natin na halos pare-parehas yung, yung pagkakabalance. Uh, okay guys. Bali, ito yung gagamitin natin. Ito yung gagamitin natin na pang soldering. Uh, yung spot weld. Tapos, solder mo. Uh, dalawa na rin yung purpose ng tutorial. Uh, yung sa spot weld at saka yung paano buuin yung thirty-two seven hundred na paano buuin yung thirty-two seven hundred na ano na battery. Yan. Okay guys, positive, negative, positive, tapos negative. Yan. Yan. Uh, twelve volts ang magiging kabuuan niyan pagka ganun ang ano, pagka ganun ang ginawa mo. Yan. Mas maganda may holder eh. Mm, yan, para medyo magandang tingnan. Medyo ano, medyo organized yan. Huwag niyo, dahan-dahan lang. Rubber po ito, rubber. Hindi po ito yung bakal ah. Yan. Okay. Yan, kaya magkabila. Yan. Ngayon, sukatan natin ng cabing wire. Yan.
Okay. Yan guys. Ito naman, may pindutan to. Itong ano natin. Uh, isa-set ko lang siya sa two bit. Uh, second stage. First stage. Second stage. Pagka tinird stage natin yan, malakas yan. Pero hindi natin pwedeng testingin ngayon dito yun dahil baka mabutas yung ating battery. Ngayon, ito ang gagawin natin. Subukan natin sa mataas pangalawa. Tatlo. Yan. Medyo nahihinaan ako eh. Yun. Yun. Yan. Okay na to. Kapit na kapit yan. Tapos yung pangalawa naman, uh, dito. Medyo umiinit yung ano ko, yung yung spot weld ko. Sunod-sunod kasi. <laughs> Dapat medyo may ano, medyo may may laktaw. Ayaw niya ng sunod-sunod. Yan. Tapos na natin yung una. Oh, kulang. May nilaktawan ako. Ayun ang maganda, no? Pagka ginagawa nyo, medyo bibisita-bisitahin nyo rin ng konti. Para kung sakali malaktawan kayo. Kasi mas, mas mainam kasi, talagang fix na fix yung pagkaka-welding. Yan, fix yan. Fix yan. Uh, nasubukan ko na yan.
Ayan. Ito na yung kabuuan para maging, ito yung main positive niya, ito yung main negative niya. Medyo nag-iinit. Ayaw niya na sunod-sunod. <laughs> Gusto niya medyo may pahinga. May mga magaganda namang pang solder, mga pang spot weld nito. Uh, medyo mahal lang ang presyo. Ito, medyo mura lang yan eh. Uh, ikaw pa mag-assemble. <laughs> Pero laking bagay yan kung may ganyan ka. Okay guys, uh, yari na natin. Uh, huh? Ayan. Tapos na natin yung positive. Negative naman. Okay. Tapos na tayong maghinang. Okay na. Okay guys, ito ah, nahinang na natin yung ano, na i-connection na natin. Bali ngayon, ito, uh, lumalabas na ngayon yan, twelve volts na yan. Uh-huh. Ayan. Tingnan natin kung ilang volts na ngayon yan. Dapat ito ay thirteen point something volt. Positive. Ito po, yung may puti. Yan, positive. Ito po yung negative. Ay, wala pa pala.
Okay. Ayun, thirteen point three six. thirteen point three six yung kanyang voltahe. Bali, yung ano na yan, full charge yan eh. Full charge yan nung inano ko. Uh, lumalabas, thirteen point three six. Uh, normal lang yung voltahe na yan dahil yun yung resting voltage niya. Full, full charge to ha. Full charge yung battery na to, thirteen point three six. Yung L I F P O four kasi, uh, nag-ano yan, nagre-resting voltage siya sa thirteen point three. Tapos, bago mo madala sa thirteen point two yan, ang kunat nun, ibig sabihin, talagang uh, antibay ng battery. Uh, bago malobat, bago bumaba ng thirteen point two tsaka thirteen, hanggang thirteen point zero, napakatibay ng battery na yan. Uh, so ngayon, maganda yung pagkakaan natin, ha? Uh, parang yung mga binibiling battery, ah. <laughs> Yan. Uh, lumalabas to, uh, twenty-four A H. Isa, dalawa, tatlo, apat, six thousand bawat isa, six thousand, uh, six amperes, uh, six thousand milliampere. Mumultiply mo sa apat dahil naka-apat na parallel. Kaya lumalabas twenty-four A H. Ito namang voltahe ng bawat isa na to, isa, dalawa, tatlo, apat, apat na three point two, lumalabas yun twelve, twelve point eight. Pero dahil uh, full charge nga siya, kaya siya thirteen point three six. Ang resting voltage ng L I F P O four ay thirteen point three. Hanggang pataas, hanggang thirteen point six yata may nagre-resting voltage na thirteen point six. Pero pinakakaraniwan thirteen point three. Okay guys, uh, ha, ang kulang na lang na to ay B M S at saka equalizer. Yung equalizer, uh, wala pa ako. Pero yung B M S meron ako. Meron ako rito Dali.